Nandun na. Let's go. Hello mga boss, sulit pa rin nga ba kumuha ng ADV 160 ngayon 2025? Pala sa damit, yan. Oh. Adventure Rally 1200 finisher. Yan. Event na yun was hineld ni Boss SMB Motovlog. Yan. Yes, kumuha tayo ng ADV 160 2025. Doon tayo kumuha sa Motor Trade Putik. Shout out kay Sir Ralph Alabata sa pagtulong sa atin na makuha yung unit. May mga latest na pumapasok ng mga unit ngayon, ADV 350, NMAX Turbo, Aerox V3 na Turbo. Bakit nga ba ADV 160 yung kinuha ko? Sulit pa rin nga ba? Okay ba yung makina? Okay ba yung fuel consumption? Yan. Una sa lahat, dati pa talaga, pangarap ko na yung si X-ADV 750. Yun yung max na pinapangarap natin and hopefully soon makakakuha tayo. So as of now, habang wala pa, so si ADV 160 muna yung kinuha natin. Kakalabas lang naman ng ADV 350. Actually, available na siya sa Honda Big Bike sa Nuñez, Zamboanga City. 306,000 yung price niya kapag cash. In versus naman sa Yamaha NMAX na turbo and V3 na Aerox, siguro di lang talaga ako fan nung tsura niya. So, sold out pa rin ako sa astig ng looks. So, subjective naman yung sa looks. Hindi naman tayo same-same ng taste. But for me, goods pa rin talaga ako sa look ng ADV compared sa mga NMAX Turbo and V3 na Aerox. Mas gusto ko pa rin yung itsura ni ADV 160. Then, sa speed naman, ako kasi yung rider na ayokong pabilisan ng takbo. Sumama ako ng endurance. Yes, nakuha ko 24 hours yung version 1 gamit yung Duke 200, but my speed that time kan lang, normal. Nagsali kami on the second time sa version 2, kasama ko na si Mrs. Mas mabagal yung takbo namin, 60, 70, kasi may angkas ako. And kung i-compare natin yung speed ng ADV 160 at sa NMAX and Aerox, PCX, alam natin na di ganoon kabilis si ADV 160. But yung habol ko sa kanya is yung comfortability, yung seat position niya. Habol ko kay ADV 160, yung sitting position niya, driving position niya, upright, so comfortable talaga. So far, yung stock ni ADV 160 is good naman. Then sa fuel consumption, yan, since ESP Plus na si ADV 160, kaya niya nang tumakbo at least 40 to 45 kilometers per liter. So next is yung mga features niya for the ganyang presyo na motor. Hindi ka na lugi kasi may traction control na siya. Then yung sa harap naman is ABS na, anti-lock braking system. Idling stop na siya. So meaning, kahit pag nasa traffic ka, pwede mo siya i-on. So nag-idle siya. Pag nasa traffic ka, nag-off yung motor. Parang nag-sleep lang siya. Then pag mag-go na yung traffic, ipihit mo lang yung gasolinador. So mag-andar siya ulit. So yun yung mga bagay na nagustuhan ko kay ADV. Then yung gulong niya, good for semi-rough terrain. Not bad kasi mahilig din kami magsali ng magsama ng mga endurance. So goods talaga yung gulong for the adventure. May speed na siya, comfortability, technology, yung gas consumption, ESP Plus na yung engine niya. Maintenance niya, hindi naman ganun kalaki. So far, the year 2025, sulit pa rin naman si ADV 160. So yun lang. Thank you for watching. Bye-bye.